Sinadya nga ba ang paglubog ng Titanic? Mga kaibigan, itinuturing ang Titanic bilang isa sa pinakamalalang trahedya sa ating kasaysayan noong April fifteen, nineteen twelve na kumitil sa humigit kumulang one thousand five hundred katao. Alam nyo ba na may isang teorya tungkol dito na yung aksidente raw ay sinadyang mangyari at plinano ng mga makapangyarihang tao noong mga panahong yun? Isa sa mga pinagsuspetsahan ay si J P Morgan, isang maimpluwensya at napakamakapangyarihang tao na kasama dapat dun sa Titanic, pero ilang minuto lang bago ito lumayag ay hindi niya tinuloy ang pagsakay dito. Ayon sa ilang conspiracy theorist, yung barko ay sinadyang isabotahe dahil nakasakay din doon ang iba pang makapangyarihang tao sa mundo na itinuturing ni J P Morgan bilang kanyang mga kakumpetensya, katulad na lang nila John Jacob Astor the fourth, Benjamin Guggenheim at Isidor Straus. Ang nakakapagtaka pa dito, yung barkong Titanic ay brand new at yun ang una nitong paglalayag, kaya nagulat na lang ang lahat kung bakit ito nagkaproblema. Hindi lang yan dahil dalawang taon lang makalipas, July twenty-eight, nineteen fourteen, ay bigla namang nangyari ang kauna-unahang digmaang pandaigdig. Posible kaya na alam ni J P Morgan na ito ay lulubog o di kaya naman ay kasabwat siya sa paglubog nito na dahilan kung bakit hindi niya tinuloy ang pagsakay dito. Ano sa tingin mo, kaibigan?